Si Enrique Gil kasama si Red Ollero at Nikko Natividad ay nag-tour sa Thailand sa I Am Not Big Bird. Ang empleyadong bangko na si Luis Carps Carpio Enrique Gil ay laging sumusunod sa tamang landas, palaging sumusunod sa libro. Nakakasama niya ang kanyang kasintahan na si Cathy Ashley Rivera ng limang taon, ngunit ang kanilang mga date ay laging karaniwan, walang kasamang saya o kakaibang karanasan. Sa kabiglaan niya, hindi pa nga naglalakbay si Carps ng anuman kay Cathy sa loob ng limang taon. Nang mag-propose ng kasal si Carps isang gabi, nagulat siya nang tanggihan siya nito. Sa pangungulila ni Carps, bigla siyang nagpasiya na bigyan ng all expenses paid trip ang kanyang dalawang matalik na kaibigan, ang walang trabaho na si Julie, Red Ollero, at ang metrosexual na si Maki, Nikko Natividad, ng isang biyahe papuntang Bangkok. Ngunit, nang makita si Carps ng mga Thai, tila napahanga sila sa kanya. Lumalabas na tila siya ang kahawig ni Big Bird, isang kilalang porn star sa Thailand na kilala sa kanyang napakalaking ari, na biglang naglaho sa eksena. Ang direktor na si Victor Villanueva ay mas kilala pa rin sa irreverent family road trip movie na Patay na si Jesus, dalawang libo at labing-anim na ang kanyang feature directorial debut. Mula noon, ang kakaibang over-the-top comedy ang naging kanyang espesyalidad. Ang pinakabagong pelikula ay ang Kidnap for Romance, dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ito ang pinakakakaibang proyekto niya at pinakamatindi dahil kinailangan niyang harapin ang dayuhang lugar, wika, at mga Thai actors sa mga pangunahing papel. Ang screenplay ay isinulat ng dalawang manunulat na may magkaibang output sa nakaraan. Maaring hulaan mo kung sino ang sumulat ng mga bahagi ng pelikula. Si Lilith Reyes, nakilala sa Water Lemon, dalawang libo at labinlima at Changing Partners, dalawang libo at labimpito, ay maaaring responsable sa mas seryosong bahagi. Ang kanyang kasulatang si Joma Labayen, na naging manunulat ni Villanueva sa Kusina Kings, dalawang libo at labing walo, at Boy Bastos, dalawang libo at dalawampu't dalawa, ay malamang na sumulat ng mga bastos na bahagi, dahil ito ay isang sex comedy na isinagawa sa Bangkok. Inaasahan na ang grupo ni Carps ay magkakaroon ng masalimuot na karanasan sa isang nightclub sa kilalang Red Light District. Pagkatapos manood ng kilalang sexy stage show na may napakalaking Banana Lady, dinala ang mga boys sa kanilang pribadong kwarto. Dito, ipinakita ni Villanueva ang kanyang sariling sensoring na may nakakatawang epekto, na sinamahan ang mga visuals ng kanilang sexy time ng mga public service announcements habang nagpapatuloy ang ungol sa likod. Ang pelikulang ito, rated A negatibo labing-anim na ng M T R C E, ay layuning makagulat ng mga manonood sa tawanan, kaya iniwan ang sexual na eksplisitong wika at mga pahiwatig na hindi nasirang, ang tunay na mga bahagi ay maluwag na pinilipit.
Ang eksena kung kailan si Julie, sa pagsusumikap na maakit ang atensyon ng mga kapwa Pilipino, ay sumisigaw ng T I ng malakas sa madla ay maaaring mukhang imbento. Ngunit, nang sumagot si tuk-tuk driver tour guide na si Prajak, Pepe Herrera, sa tawag na iyon, tunay na nakakatawa ang sandaling iyon. Ang pinakamalaking bentahe ng bagong pelikulang ito ay ang hindi pangkaraniwang bituin, si Enrique Gil, sa kanyang unang pelikula pagkatapos ni Liza Soberano. Si Gil ay nagbigay ng lahat dito. Naglaro ng dalawang karakter sa isang genre na lubos na iba sa kanyang romantic lead comfort zone. Ang kanyang Carps ay naging biktima ng maselang biro sa kanyang kabatiran, habang ang kanyang doppelganger na si Big Bird ay isang katawa-tawang karakter na may kanyang kahanga-hangang kahabaan. Hindi nag-atubiling ibulsa lahat ni Gil at maliwanag na nag-enjoy sa pagganap sa parehong karakter. Ang pagsusuring ito ay orihinal na nalathala sa blog ng may akda, Fred said.